Ariyan, team building ng business <laughs> office.
Team building.
Team building, ari ang Muse. Yan. <laughs>
Office week.
Yan, office week. Oh.
Office day. Day lang.
Oh, yan. Ang ari ang kuwan na, ang <laughs> manager.
Jer, Jer. Jer lang, walang
Hi. Hi naman kayo dyan.
Ano po ang pinakamaganda?
Oh, yan.
Yun ang Muse.
Yan.
Ang pinakamaganda.
Ate Len. Pare, nakapagpaalam ko ba?
Hi.
Kanina. Hello po.
Wow. Si Tito Joe, malaki na ko sa SRA.
Hi! Eli ang ninang ay.
Yeah. Caloocan na tayo mga ka-idol. Malapit na tayo kay Paring Mike. Yung bahay ni Paring Mike na aming pagsa-celebrate ng despedida ng Kuya Jeboy. Akyat na tayo. Nandito na tayo sa bahay.
Di pala? Nagpa-vlog pala? Welcome to my vlog!
Yan na nga ang ating mga kuan. Aray ko. Oh. Ganda naman ang kuan. Ganda ng ambience. <laughs> Ito talaga nga.
Gusto ko ng garnet dito. Fine.
Yan. Oh, huli. May pinag-uusapan silang maganda. <laughs> Yan mga ka-idol, yan ang URC. Universal Robina Corporation. Yan. Yun.
Ice cream!
Dating Central ang tawag. Yan. Dito po dinadala yung mga tubo kapag tag-ilaw. Yan. Bali labasan na ng mga empleyado. Yan o.
Kahit ang labo mo,
Sisimula na magkumanta si Miss Lara A.
nahuhulog pa rin ang puso ko sa'yo.
Ganito kami kasaya sa office mga ka-idol.
Ano bang sagot sa katanungan?
Kung di nyo na itatanong, no stress.
Ano bang gagawin?
Sadyang,
Kapitan for the win!
ito ay pang-araw-araw namin yan. Kaya,
Dalawa'y para sa isa't isa. Kahit na magtago, hindi tatakbo, pagkat alam kong hahanapin ka ng puso ko. Kahit na magtampo, hindi lalayo. Kahit na magtago, hindi tatakbo, pagkat alam ko.
yan, si Miss Patricia. Kaso ang dilim. Oh, yan. Yan, welcome Miss Patricia. Oh. <laughs> Nahihiya. Ang dilim.
I don't wanna let
Yeah! Tita Molly in the house! <laughs> Oh.
I don't wanna hold you back from where you might belong. You never ask me why.
Yan na nga. Bumanat na, taga-biling. Oh, sino nga hamon?
There's nothing left to say but goodbye.
Oh.
I have a lot of big dreams.
Subukan mo, subukan mo.
Yeah, welcome! Oh.
Catch me if I fall, or from the sky.
Pasok.
I can wish on them all.
Sino yun? Si Russell.
Hindi papatalo!
Oh?
Love is a great.
Oh, yan, pinakamaganda na yun.
Kaya naman sa vlog.
Ay, talaga, the best. Si Kumare.
Kainan time muna.
Yan, vlog.
Yun. Crispy pata. Atin ang tirahan.
Ay, may universe pala.
Yan o. Monique, dandahan. Lagi na nangunguna. <laughs>
Ay, sorry, sorry.
Okay. Yan, nagkagulo na. O, kain mo na. Ayan. Oh, Mars, naiyak ka pang sumubo. <laughs>
Kaya naman sa vlog.
Oh. <laughs> Yan, ang kwan, mag-anak. Kuya Jeff. Oh. Paalis na si Kuya Jeff.
Kaya na.
Yung mga malalayo, aabot kayo ha. Yung mga malalapit, huwag naman abot-abot, okay?
Okay, kita ang ebidensya ha.
Okay, hindi niya pinadaan sa
Monique, huwag ka naman magmas na. Kaarte mo naman, nakamas ka pa.
Nahanap din ako ng hapon. Russell, kakakain lang eh.
Mars, shot na. Kaibigan, shot.
Tagayan time na, oh.
Buys a 20-karat golden ring. Takes it back to mommy waiting at the door, and as it gives it to her, she begins to sing. Obladi, obladi.
May baril, walang bala. May... Oh, vlog ko na.
And you can set it free. I can touch the moon in my hands. But you know who I am, remember my name.
Hey! <laughs>
I'm gonna live forever. I'm gonna learn how to fly. I will coming together. People will see me cry. I'm gonna make it to heaven. Light up the sky like a flame.
Ganda talaga ni Gumao.
Muna bago umuwi.
Hindi picture, video. Hi, guys. Hi, mga idol. Bye-bye sa inyo. Next time na lang daw. Bati-bati na ha. <laughs> Ah, ganda mo na. Ah, sabay-sabay tayo. Gusto. <laughs> Tama yan. Ah. Hi, Tita Maggie. We miss you.
No more pain.
Ah, sabi mo, sabi mo. Ate Maggie, no more pain daw. No cry, ah. Ha? Okay na kaya. Bye-bye.
No more pain, just be happy.
Una na ulit yung balik, baka kami race 1. Kailangan pa ng Met 4. <laughs> Ah. Yan, ngayon mga ka-idol, bali kayo, uwi na kami at medyo gabi na, baka tayo mamura ni Mrs. Family Day sa Friday. Okay. Yan mga ka-idol, nandito na tayo sa bahay. Bali, naligo muna tayo pagkarating para press, pag tumabi tayo sa ating baby. Kaya, God bless sa ating lahat.